salalang ngalan sa mga sa Espiritu Santo, amin. mag karon nga dawa itong takong uh, kalipay nga may karon si Brad Renel Bergado. sa ka uh, chairman karon si Catholic sa Catholic Faith Defender sa parokya sa St. Francis of Assisi sa may tabi na sa mga Apan sa iyang kasaysayan din ay doon na tayo dako kayo nga makuha. We kay Dilinisya uh, Dilinisya Yando nga katoliko apan before niya na nakabig sa niya sa laing tinuan. But before that, atong nga uh, patimbayaon sa atong isoong uh, Rinel Bergado, uh, timbayaon na sa atong mga tigtanaw. Uh, mayong mga adlaw at, na itong mga isoon. Ngayon, kini uh, usaka ang post-interview ni nato kay pagkuman sa tigom sa CFD, mm -hmm. pag-organize. Ngayon, gisgutan mo ang na kung yung mga topic nga kipang isagutan, dahil kabahin po sa sa kasaysayan sa akong sa wala pa ko na katuliko. katoliko mm. dito ko sa laing tinuhuan mm. ayun oh. dito sab ko na nabansay pagayo kay ang ang ubang mga pagtulunan mong god naka nakatuon sila kay sa biblia ah mm. uh, sila ganang ay lang pagtuo gitawag bible alone mm -hmm. wala sila yung mga wala nang base sa mga referensya o mga history sa simbahan. Mm. -hmm. Ayun, na dasi ko sa pag pagtuon gyud sa pagtuon Katoliko kay interesado ko sa mga eh, usa day kanindot diri sa simbahan nga Katoliko Kaya, mm -hmm. kay na diha nagsukat gyud ang kamaturan sa diyang si Kristo gyud moy kanang nagtukon ni ni. Eh. Mm. -hmm. Ayun. Diri sab nato mabatunan ang mga sakramento nga ituro sa simbahan nga makapahimu na itong balaan. Mm -hmm. mga pila Mga pinakatawik mga kawalan, nga nahimong sapob sa sikta nga tinukod lang magtao. Mga dili mo ubos sa mga unong katawik. Mm -hmm. Kuna -hmm. himo ditong kanang na sulod sa ilang pagtulunan. Kaya sa kalingod po sa kanang una, um, sa kabatanon, kay Mida Pamangkuhatog, naman sa mga trisi hangtod sa mga Lagmit, mga 18 siguro. Anyos. Ano? Anyos. Oh, uh, okay. uh, Kapit daw ka, mahimong pastor na yun? Or sa mahimong status dito sa maong sibahan? Basin sa kung pagkuhan ka ng pag wala pi pag sa una na yun sige may sa pagtulong anong kung sa laing sikta sa akong napasilungan kani adto na yung mga mga fellowship hmm. na yun mm. yung mga kalihukan sa mga bataon kasi yung mga bataon unang sa kiniya mo sa mga watan on hilig ng mga anabitang happy happy oh, uh, na banding, banding mga banding, banding, mm. munang na naikag sab ko munang sa daghang mga gipang apila na kung mga fellowship dahil na po yung mga kontes kontes dito mm. ayon kabahin sab ko sa mga kalihukan ayon dito ko na dasig sa mga putol na hanggay nakapokus to sa mga batanon mga mm. mga batanon ang sagarang mga membro dito mm -hmm. munang, Mana mana aku pun bahagian. Sedia kayu itu. Oh sedia kayu. Ini yang Ah, aku ang di sini. Dulu napa i dah tunggu ni mungkin ngamang ngapak tulun ang di sini. Yon ngah video dia tak kikut ang pak tulun ang simbahan. Masa mana ngah pak tulun ang ngah video di tahu sa mungkin ang simbahan ngah mas laka apa dasik pun ni mungkin ngah di sini tak mau pilih sa sikta ngah tinokodlang tahu. Ang usap kita nang ngah nga, murakup na Mura po may distansya na sa mga pagtulunan nila. Okay. Kaya sa diyang naiusa ka pastor dito nga nasa'y, eh. Kaya nang mm. isgano nga siya nag nagdelete sa mga larawan. Kasi mm. akong mga kaparintihan, akong mga kauban ng mga membro. Mm. Kaya ang mga larawan, hindi pang dauban na nila. Kapihan. Dahil ah, wala pili ng mga larawan. Tama sa nga, kay gipakasama mo ang larawan ng Dios Dios. Mm -hmm. Diyon, motong sa kadugayan akong murakog na bismaya pagayo ba kay sa diyang si Mama Miri nga ang narawan niya pada uban munang nauna-una ginako nga kung sa may sala ni Mama Miri nga na da uban siya mautong mm -hmm. nakadaman na ako kanang na curious ko sa mga kaublingon ba nga kung yun tinuod mm -hmm. munang sige basa-basa sa mga referensya Na yung salihang nagapasa ko, nagkapaklik mo yung aning sa history nga sa encyclopedia mm -hmm. nga ang uh, Catholic Church tinukod ni ginong Iso Cristo mm -hmm. dito sa Jerusalem. Mm -hmm. Unang dito ko nagsugod nga siguro kanasula sa encyclopedia o mga kung nga yun, nga mga nagpamatuod yun sa kasaysayan dili yun nga kanang pakak o binudbot, binuod mm -hmm. yun kay naman gini sa mga eskulahan bisan asa uh, mga wala gini mga referensya ng nanay dito ko na interest mm -hmm. so gumika na to uh, nag, uh na ka nagpunay na sa pagtulon sa katoliko uh, mga pila ka tuig kang tinuon ayo ka na nakahi kag hukom nga biyaan ko ning sikta ng tinuon kag tao nakahukom ko ka mo mo hawak jud ko sa sa simbahan nga kung pasilungan ka niya ito mm -hmm. yung bali po sa pagkakatuliko yun, yung mm -hmm. appeal ko sa mga kanawang organisasyon dito sa simbahan mm na yun, sa kong uh, nais ang pulmos mm -hmm. appeal ko sa Bible Apostolate dayon, mm -hmm. ang tog ka nga naili kong presidente sa CFD mm -hmm. nga muna kong ginpang limbasugan nga kana yung mapa mapasibaw sab nako ang ganang usag tinuod di ay nga sa simbahan karon nga ako nang gi ilaluman ang simbahan katoliko. Mm. Kung sa mga ni mo, na to mga katoliko nga mihata na pagundang sa mga katoliko niya, nag na hapit, naguyod na tinuhan. Brad. nga akong kanang hangi sa nga nakaroon sa kanang sa estado nga kanang itong nagduha-duha diya sa kanang ilang pagtuo. Mm -hmm labi katong mga nangakabig na sa ubang mga pagtulon ang gihangyo nga kanang pagpadeserta magpailalom sa atong bituon karon o sisahon sa nato pag-ayon kung kun atong pasilungan tinukod ba nga simbahan nga tinukod ni Ginoo Hesus kay magunsa man ang nga ay follow to Jesus unya mm -hmm. dili day musulod musunod sa simbahan nga iyang gitukod mm -hmm. sayang kayo nga atong ka ato tuyo nga pagkamatarong lubos-lubos ang nang sabna ang pagkamatarong -sab na musunod mga sa simbahan nga tuko na ginagin hmm. So, dili yun magpadala sa mga malawato mga pulong isip uh, Presidente karon safety o sa mga gibati ni mo uh, kanhing maglulutos ka sa simbahan, kanhing uh, nagduwa-duwa sa simbahan na ikaw na karoon mo pasapot sa itong pagtuo. Karoon, kung gi uh, palimbasugan sa kong kogling, o sa pag panabang sa itong ginoo o po sa mga ato pong mga para paroko dito sa parokya nga mm. si Father Lambert nga kanang paningkamutan sa kawalingon nga makatuman sa po sa mga obligasyon sa pagpanudlo kay mato pa ni San Pablo dia na challenge ko dia sa ginoon niya sa sa unang Timotiyo 4 Si na, nga, nga panlimbasugi ang pagsangyaw sa maayong balita kay maluwas ka lakip ang mamati kanimo mo munang tinahalan gyud ay kay nagunang una man tagaluwasan kasi sa akong kaulingon nangandoy jud ko maluwas hmm. dayon dili sa ko maluwas pa di ko malimbasog kaya sa usa gyud na ang pagsangyaw matus uban kay anindot juga gayo nga makakabig sa tag nga kalag nga na itong pawag na karon sa laing mga pagtulunan. Hmm. So, muto mga ekson, ang uh, inyo nabati ang testimonya ni Renil Bergado o sa kaaktibo na karon ng alagad sa parokya sa Tabina o niya karoon siya na ang uh, coordinator, chairman, pangulo sa si Catholic Faith Defender. Ubikan sa makanunayong pagtuon, pagpalawom sa pagtuo, himo na siya karong defensor sa pagtuong katoliko. At o yan po ang journey ni Brad Bergado kabar niyang pamilya, naunta sa si kanunay, pupadagayang Diyos o Grasya aros makalahutay sa tahas medisangon sa Dios ang pagsangyaw sa pagtulon sa itong gino. Salamat Diyos ng mga viewers sa ikalimot sa pag-follow, uh, pag subscribe sa itong ang uh, dutang pagpanikamot na binas itong Facebook sa YouTube para ubay-ubay ng mga tao ang hiyaptan sa itong uh, sibya at um, interview para makadasig usap nga sa uban. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.